Ayan, at kami po ay kasalukuyan po ngayong mga ulan at nakita po naman natin maraming binaha. So kahit sa kaunting ito relief good, may tulong natin.
Nanay, ilan ba
Sige, tingnan mo. Baka po, sige, tingnan mo. Bigay po tayo ng kaunting relief doon po sa mga nasa evacuation. Hindi naman po tayo pwedeng pumunta doon sa bahaan. O yan, yung pong mga nakuha natin sa package sa mga damit, ito po.
Oo.
Ayusin natin. Ihiwalay niyo yung mga sweatshirt, sweater. Ayan.
Ano, sirain yung plastic.
O, ayusin lang nyo. Kasi tinanggal sa yan, yung mga pantalon, pagsama-samahin.
Ayan. Hindi na natin dinala yung kahon kasi masyadong malaki.
Oo, mabigat. O, tinanggal na. Thank you po kay... Sino yung nagbigay nito?
Thank you po sa nag-sponsor doon po sa kay Sir Paul na yung binuksan namin kahapon ng mga package.
Yung kahapon na.
Yan.
O, ng mga damit. Ayan. So, marami yan. Naayos pa po.
Kaming
Ayan, tuloy-tuloy pa po ang aming pag-ano para pagsama-samahin natin.
ayan, at para at least po eh, tulungan natin yung mga nabahaan po dyan sa ito po sa parte ng Muntinlupa.
May iba sa gabi. Ayan, dyan natin ilagay yung iba.
Marami po kasi dito po.
Ayan. Oo, andito yan. Doon sa ano, yung mga malapit kasi sila sa ano, sa lake.
Lapit sa lake.
Kaso wala nga sa aking bigas.
Ayan, magandang hapon po at may pupuntahan po kami ngayon.
Magandang hapon po at kami po ay pupunta sa isang evacuation center doon sa mga nabahaan po.
Tatay!
Ayan. Kasama po natin ang Quatro Marias. So, tapos na po kaming mag-repacking ng mga relief goods.
Si Maylin di kita.
Salamat po pala doon sa mga nagbigay ng package. Yan yung mga damit po na maaari pa nilang masuot. Yan. Dadalhin po natin sa kanila. May kaunting bigas at saka dilata. Para pantawid ano lang po yun, ha? Pantulong din.
At least kahit maliit na bagay ay makatulong tayo sa ating mga kababayan na talagang higit na nangangailangan.
Opo. Maliit na bagay lang po kayo. <laughs> Oo. Ayan.
Ayan, tara po at samahan niyo po kami.
Oo, tara na. So, paano po makapag-share tayo ng blessing sa ating mga kababayan, no? Ayan, doon po sa mga nabahaan at na salanta po ng bagyo. Ayan. Kapit lang po tayo. Talagang nadating po sa atin sa buhay yung mga pagsubok.
Ayun po. Ito nga po tayo sa Muntinlupa at ayun po sa itaas yung ano, maganda po yung shelter area nila dito. At least secure po sila yun. At dito po natin ibibigay na lang yung mga relief goods na galing po rin sa ating mga kababayan at may rin po kami ng mga dilata, bigas, yan.
Amin. Hello po. Eh, may tubig kaso marami pala din. Nag-ano rin po kasi kami sa iba kayo. Kaya may mga...
May mga damit po dyan.
Ilan bang pack itong ano? May kuya?
Hindi, bali, lagyan na sa sako eh. Saan ito lagay, te?
Iba.
Ayan, at least po ay lagyan na.
Ayan po. Pwede po para makita nga po yung iba.
Ayan, mga bata, hindi na tubig.
Ito po, maaayos naman po yung mga
Ha?
Ma'am, ano po pangalan?
Ito po ah.
Leader.
Pati ba ito, ma'am?
Opo, opo. Ito pa po yung mga
Ayan, at least po
Opo. Kasi para makita yung mga... Hindi na po kasi namin nalagyan ng ano yung iba. Nagmamadali kami, gabi na. <laughs>
Hindi pa, para magkasya po, hakunin na lang namin yung iba para magkasya lahat sila sa kanila.
Opo. Ah, okay. Siguro po, ilang bang pack yung nagawa ng ano, na may
hindi ko alam, parang
try na lang po kaya yung ano, bawat family.
Yung may mga family card.
Opo. Kasi kung hindi umabot, boy po.
Yung Ervita mo, ma'am, Victory Boy.
po, sa amin po.
Ah, sa inyo po, ma'am. Lagi ko kayo pinapanood.
Ayan, hello po.
Mga vlog.
Nariyan sila.
Ay, nandiyan po si Sir Paul.
Ayan, mga bata.
Ah, sila, ano po?
Ayan po ang ayan, bigay po namin sa Muntinlupa. Ayan!
Ah, doon tayo.
Yan, sa box. Ayan. <laughs> Marami pala nakakakilala dito sa amin.
Ate Carmen!
Kami po pala nakakakilala dito sa Cuatro Marias. Ayan. Marias.
Hello po.
Ayan.
Papanoorin namin ho yan, ha. Ay, thank you po sa mga bigay niyo po.
Thank you po rin sa ano, ito mga kahit maliit pong konting tulong po ay makapagbigay po sa inyo.
Salamat po. Malaki na po yan bagay sa amin.
Ayan.
Hi po, Sir Paul.
Naalis na po kanina.
Oh, kanina lang po. Simula-simula po, sinusubaybayan ko na po. Dito pa lang kayo sa may Bantayan. Yung sa Riles, tinulungan niyo.
Lapit kayo doon, no?
Tayo.
Sa Playa,
Ano
Ate,
sa Rizal Playa po.
sila
oh, papel mo, yan.
Ayan, kahit na... Oo.
Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Nandito po kami sa evacuation center po sa Poblacion Muntinlupa, kung saan po yung ating mga kababayan na malapit po sa playa ay nagkaroon po ng tubig sa kanila. Kaya pansamantala dito po muna sila. Ano po, ma'am?
Sa evacuation. Opo.
Pero ngayon, wala na pong baha doon, ma'am.
Poblasyon. Ngayon, pero bukas po ng umaga, pag hindi po na umulan, baka bukas po pwede na sila bumalik.
Ah, pwede na sila bumalik. Opo.
Maayos naman po sila dito. Kaya lang kailangan po siyempre nila yung mga pagkain.
Opo. Merong area na lalagyan na lang ng tulay para makarating sa kanilang bahay.
Ah, gano'n. Doon po sa
Opo.
Maraming maraming salamat po pala doon sa
tabing dagat.
Thank you rin po.
mga nagpapaka-package po ng mga damit. Ayan po at mapapakinabangan po ng ating mga kababayan.
Opo. Ayan. Kabayan.
Maraming salamat po. Ayan.
Thank you, thank you po.
At maraming salamat po sa Barangay Poblacion.
God bless you.
God bless you. Maraming salamat po.
Kasi dito ko po din ako nagbigay kasi dito rin po ako nagtatrabaho sa Poblacion.
Kay Ma'am Annalyn po, yung head ng aming SSD.
Ayan.
O, ano pangalan niyo nga po, ma'am?
Ako po, si Ate Baby Papa, sa social service din po.
Social service. Okay, salamat po.
Sige po.
Si Kapitan Allen ng Barangay Poblacion po, ha?
Sige po.
Sa akin ng mga ano yun.
<laughs> Salamat po.
Ayan, thank you. Ay, sorry. <laughs> Maraming salamat po.
Ah, tara na.
Ingat.
Ayan, at least po nakatulong po tayo kahit paano po dito sa Barangay Muntinlupa. Kahit maliit pong po sila sa taas. Ang ganda nila ng shelter nila, no? Ayun pa.
Thank you po.
<laughs> Ayan. Ayun pa, oh. Ayun pa, Maylin, oh.
Sige, ingat kayo.
Ang ganda po ng evacuation nila. Ayan. Ayan.
Basketball.
Oh, baka gusto rin niyo doon. Ha? Baka gusto rin daw niya. Evacuation yon. Doon yung doon yung dagat. Doon yung nabaha doon sa may dulo pa doon. At least secure na sila dito. Ayan.
Tapos na po kaming mamigay ng relief good at pauwi na po uli kami at mukhang babagsak na po uli yung ulan kaya kailangan po namin makauwi na. <laughs> Thank you po for watching. Shout out po sa iyo Tita Carmen Postojon and ay Annie dyan po sa USA, sa Maryland, at kina Ma'am Nena po, Tito Ben, shout out sa iyo, kay Tita Modena po ng Italy.
Nina.
At yes, kay Ma'am Henrita.
Kay Ma'am Henrita, dyan po Australia.
At ganun din po kay Doc Lexi.
At
Thank you so much po sa pagtulong niyo po kay Mylene. Ayan. At kay Mami ni Doc Lexi. Hindi ko na babanggitin yung pangalan.
Ayan, maraming maraming salamat po.
Kaya kasi magpabanggit ng iba. Shoutout po sa inyo. At thank you po sa walang sawa niyo pong pagsuporta po sa kay Tito Herns TV, sa buong PB Team, sa Tres Marias. Hindi ko na po isa-isahin sa mga nagbigay po ng mga package, no?
Package.
Yung mga damit po na pakinabangan.
Malaking tulong po yung naibabahagi niyo sa ating mga kababayan.
Yung opo, yun pong ano, nag-live kami. Ayan, maraming maraming salamat. Eksakto naman po, ayan, nagbaha. Ang dami po dito. Marami pa po kaming evacuation center na gustong mabigyan, no? Ayan, sana po ay maikutan pa din po namin yung iba. Ayan, thank you so much po muli.
Ayan.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Halika.